Magandang gabi mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Maraming netizen ang napabilib ng isang aspin sa Misamis Occidental na laging present sa flag ceremony ng munisipyo. Ngayong pambansang araw ng Watawat o National Flag Day, ma-inspire tayo sa pagka-makabarkyan ng asong si Cajo. Tuwing flag raising ceremony dito sa munisipyo ng Ozamiz City sa Misamis Occidental, meron daw laging perfect attendance.
Mag-stop siya doon sa gitna, tsaka magtingin sa flag.
At hindi lang daw laging present para magbigay pugay tuwing tinataas ang ating watawat. Nakikikanta rin daw ito kapag pinapatugtog ang ating pambansang awit.
Kumakanta talaga siya every flag raising and flag retreat, sir.
Kaya naman marami ang bilib sa kanya. Siya ang aspin na si Cajo.
Natutuwa lahat yung mga empleyado.
Si Cajo maasahan din daw.
Nag-iikot kasama ng gwardiya, nagro-roving.
Si Cajo palaboy-laboy daw sa kalsada noon.
Payat na payat talaga siya.
Hanggang sa nakahanap siya ng kalinga sa mga empleyado ng munisipyo.
Lahat ng mga empleyado dito ay sobrang inaalagaan siya.
Nakatira talaga siya dito sa City Hall. Marami din pong nagbibigay sa kanya ng pagkain. May nagbibigay ng sabon, shampoo. Kumpleto yan ng vaccine sa City Vet namin.
Kaya ngayong National Flag Day, umaasa sina Mary Grace na sana mas marami pang ma-inspire si Cajo na magbigay galang din sa ating watawat.
Sana ganun din yung lahat ng mga tao pag nagpa-flag. Dapat humihinto sila, tumitingin sa flag.
Pero alam niyo ba kung bakit natin pinagdiriwang o ginugunita ang pambansang araw ng watawat tuwing May 28?
Kuya Kim, ano na?
Alam niyo ba na sa mismong araw na ito, taong 1898, unang niladlad ang watawat ng Pilipinas? Matapos ang makasaysayang tagumpay ng mga revolusyonaryo ng Pilipino laban sa mga Kastila, sa makasaysayang Battle of Alapan sa Imus, Cavite, ang bandilang niladlad ni General Emilio Aguinaldo. Tinahi ni na Marcela Agoncillo, anak niya ang si Lorenza Agoncillo at pamangkin ni Jose Rizal na si Delfina Herbosa de Natividad. Ang araw ding ito ang nagsilbing simula ng mga pangyayari tungo sa pagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas noong June 12, 1898. Samantala, para malaman ng trivia sa likod ng viral na balita, i-post o i-comment lang #KuyaKim. Ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 Oras.